Okay, mga kaparehas, magandang magandang umaga po sa inyo. Cecil Castro po na bumabati po sa inyo ng isang maganda at mainit na araw. Ngayon po, nandito po tayo sa Barangay Bakal Dos sa Talavera, kung saan kinakapanayan po natin ang mabait at masipag na punong barangay sa katauhan po ni Honorable Reden S. Perez. Kap, magandang magandang umaga po.
Magandang umaga po sa lahat po ng mga tagapakinig at tagapanood ng Kapareha. Kay Ma'am Cecil Castro po, isang honor po na ma-interview mo po dito ngayong araw at binigla niyo po ako. <laughs> Magandang umaga po sa inyong lahat.
Okay. So, Kap, unang-una po sa lahat, kamusta po itong ating barangay?
Sa ngayon po ma'am, okay naman po ang ating barangay, ang takbo ng ating barangay. At yung ating mga constituent naman po ay kasalukuyang sumusunod sa lahat ng mga patakaran at mga inuutos ng ating sangguniang barangay. Sa katunayan nga po, yung ating mga basura ngayon ay segregated na po. Yung mga nabubulok po ay hindi na po nila sinasama. Puro mga plastic na lang po ang ating kinukuha ngayon, mga basura.
Okay. So, ang pangalawang tanong ko po, Kap, sa inyo is, kamusta naman po yung ating first 100 days na tinatawag? Ano-ano po yung ating mga naging accomplishment at programa?
Yung mga accomplishment na po, yung naibigay na po natin sa ating solo parent, yung kanilang oven para po sa pagbe-bake po nila ng tinapay. Nakabili na po tayo ng oven. Then mag-i-start na po yata sila next month. Ibinubuo lang po nila yung mga kagamitan. At nag-aaral pa po sila mabuti para mas sumarap po yung kanilang tinapay na gagawin. At yung ating pong gym ay inopen po natin na hanggang gabi para makapaglaro po yung ating mga bata na yung mga pumapasok sa umaga ay makapaglaro sa gabi. Kaya pinalitan po natin yung mga ilaw ng LED light, then inopen natin yung gilid para maging presko kahit papaano yung panlaruan nila. Tapos yung isa pa po yung na-accomplish po ng principal at saka ng sanggunian ni Sir Frank, sa katauhan po ni Sir Franklin at ng buong sanggunian sa pagpapalo po ng school gym na ngayon kasalukuyan po ngayon ay mayayari na nga po. Yan po ay nagmula po sa ating mahal na Gobernador Oyie Umali at sa kanyang kapatid na kay Doc Anthony Umali.
Kaya maraming maraming salamat din po, lalong-lalo na po sa aming mahal na Mayor, Mayor J.R. Santos at Ma'am Nery B. Santos Martinez.
Okay. So, Kap, bukod po dito sa mga nabanggit po ninyo, ano po yung ating masasabing mga naka-propose or incoming projects po para sa kapaki-pakinabang ng ating mga constituent?
Yung building po na itatayo po namin sana na neto, para balak po namin na ito itayo at naghahanap, namimilikom lang po ng pondo ang inyong lingkod na makapagtayo po ng building na kung saan po doon po ilalagay yung bakery na pagmamasahan po ng ating mga solo parent. Then yung isang kwarto po ay magkaroon po ng isang tahian na kung saan kukolektahin po natin yung mga plastic at gagawin po ng mga unan na o pwede po nilang pagkakitaan. Then yung mga hindi po nagagamit na yung sa mga yung binebenta po ng mga ukay-ukay na hindi na nila naibebenta, eh atin pong kukolektahin, then gugupit-gupitin po nila para magawa pong basahan at maibenta po sa ating rice mill at saka sa ating mga hardware na ginagamit po nila sa mga mekaniko po.
Okay. So, Kap, in terms naman po ng tinatawag nating ordinansa, ano po mga itong mga ordinansa na naisulong na po natin dito sa ating barangay at sa ngayon po eh pinapatupad po natin?
Yung patuloy pa rin naman po yung mga ordinansa na hindi lang naman po dito sa ating barangay kundi sa buong lalawigan ng Nueva Ecija at saka sa buong Pilipinas na rin po siguro, yung curfew pa rin po na 10 PM hanggang 4 AM po ng umaga. Then yung pag-segregate nga po, yung ordinansa na pag-segregate po ng basura at yung pagbabawal ng pagtatapon ng mga patay na hayop o mga nabubulok na hayop sa irigasyon po.
Okay. So, okay, Kap. So, ngayon po eh, kami naman po eh nagpapasalamat po sa oras at panahon na ibinigay po ninyo sa amin. So, Kap, eh, huling mensahe na lang po para sa ating mga constituent dito at sa ating mga kabarangay.
Okay, muli po sa ating mga kabarangay at sa bumubuo po ng buong sanggunian na magtulong-tulong po tayo para sa kalinisan po ng ating barangay at nang maiwasan po natin yung mga sakit na tulad ng dengue at na kung ano-ano pa po yung mga kumakalat na sakit dito sa buong Pilipinas, na dito man lang sa barangay natin ay maiwasan natin yung mga ganyang sakit dahil sa kalinisan po ng bawat isa. Kaya muli nakikiusap po ako sa inyo mga kabarangay ko na magsama-sama po tayo na kahit harap lang po natin, linisin po natin yung mga kanal po natin, panatilihin po natin mga malinis. Manatili po na ang inyong lingkod ay paglilingkuran kayo ng tapat at buong sipag. Kaya Mahal po kayo ni Kapitan. Opo, God bless po sa inyong lahat.
Okay, Kap. Mulit-muli, Kap, maraming maraming salamat po. At mga kaparehas, Cecil Castro po muli na bumabati po sa inyo ng isang magandang araw po at ingat po tayo lagi.